So yun mga katrop, try natin pumunta ng Kaybiang Tunnel. So tignan natin yung sinasabi nilang Blue Lagoon doon. So gusto ko na rin makita sa personal yun. Matagal ko na nakikita sa post yun, kaso yun, hindi nga natin napupuntahan. So kahapon nag-uulan. So ngayon medyo ayan, maganda yung araw. So try natin puntahan mga katrops. Silipin natin kung ano itsura ng Blue Lagoon na yun sa personal. Okay, let's go. Puntahan natin. Let's go! So yun, nandito na nga tayo mga katrops, no. Papunta na tayo ng Blue Lagoon. So malapit nga pala to sa Kaybiang Tunnel mga katrops, no. Pag papunta kayo na Kaybiang Tunnel, yung bahay sa kanan. So yun, doon kayo magtanong. So ayan yung guide natin, yung bata. So ang bayad nga pala dito is 35 pesos. So ayan, susundan na lang natin tong bata mga katrops, no. Saka pag pumunta nga pala kayo dito mga katrops, halimbawa is medyo nag-uulan, so magbaon kayo ng tsinelas na hindi madulas kasi medyo madulas yung pagbaba, para at least hindi kayo mahirapan pagbaba, no. Pero pagdating naman doon sa pinaka ano na, pag malapit na doon sa pinaka lagoon is mabato-bato na siya, kaya hindi na siya madulas. Dito lang sa Bukana, bago kayo bumaba sa Bukana, medyo madulas kasi medyo putik-putik siya. So ayan, naririnig ko na yung tubig. Mukhang malapit na tayo mga katrops. Ayan na siya, nandito na tayo mga katrops. Sobrang ganda dito mga katrops. Pag nature lover ka talaga ma-appreciate mo yung lugar na to mga katrops. Napakasarap magmuni-muni dito sa yung tubig. Ang lamig mga katrops. Ayan, may mga naliligo dito. Kaso ang problema lang dito mga katrops is may nakita akong mga bote ng alak. So sana wag iwan mga katrops, no, pagka pumunta kayo dito para hindi naman masayang tong ganda na to. Kasi mabababoy talaga to kapag yung mga basura iniiwan niya, yung mga bote ng alak na pinag-inuman is iniiwan. Sobrang ganda dito. Kaya siguro tinawag ko na Blue Lagoon na kasi yung tubig niya is parang maasul-asul siya, no? Kung makikita mo. Yun, no? Nag-aasul-asul siya. So hindi na ako pumunta doon sa may kabila kasi madulas yung aking tsinelas na suot. So muntik na ako madulas kanina. So kaya hindi na ako pumunta doon sa pinaka-lagoon niya. So dito lang ako sa Bukana kasi sobrang dulas mga katrops. At yun, marami rin nang nagiinom doon kaya hindi na rin ako pumunta.